Nagkalat ang dugo sa kalsadang ito sa Kilometer 5 sa Asin Road, Baguio City. Ang mga ito mula sa isang 21 anyos na lalaking pinagsasaksak sa gitna ng kalsada bandang alas 12:30 kaninang madaling araw, October 2. Ang punot dulo ng krimen, away sa kalsada.
Itong driver ng Mitsubishi at saka isang taxi driver, no, nagkaroon ng gitgitan or road rage nga sa kalsada, and then itong si Mitsubishi ay nag-overtake, no? And allegedly, itong ang taxi driver na may kasamang passenger ay sila ay under influence of liquor.
Nang makarating sa pinangyarihan ng krimen, hinarang ng taxi driver ang 21 anyos na biktima at dito nagkaroon ng hamunan.
Nagkaroon sila ng sagutan at yun, nagkasakitan hanggang nagdulot nga nitong pananaksak dito sa victim.
Sa video na ito, kita ang pagtakas ng mga suspect habang nakahandusay naman sa kalsada ang duguang biktima. Agad tinulungan ng lalaking ito ang biktima para dalhin sa pagamutan, pero idineklarang dead on arrival. Sumuko naman sa mga pulis bandang alas 3 ng madaling araw ang mga suspect at inamin ang nagawang krimen. Nakakulong sila ngayon sa Baguio City Police Office Station 9 pero tumanggi silang magbigay ng anumang pahayag. Malaking bagay din daw sana kung mayroon ng alcohol breath analyzer ang BCPO para maiwasan ang mga ganitong insidenteng dala ng kalasingan. Ang problema, nakatakda palang bumili ang pamahalaang lungsod.
Kasi itong mga traffic enforcers natin, dala-dala na nila yung breath analyzer na yun. So kapag merong mga insidente ganyan, madali po nilang, meron na silang resulta. No, malalaman po agad kung under influence of liquor nga po itong driver.
Maharap ang mga suspect sa kasong murder. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.